Saan tayo dadaan? Saan tayo dadaan?
Dito lang.
Dito? Baka mo to.
Nakatakba yung likod.
Diba ikaw nag-ano? Init. May kambing. Malapit sa playground. Ito, ano. Ito bakante rin?
Ah.
Ito malaki lupa nila, oh. May alugbati.
Si Kuya nag-manage niyan?
Yan?
Oo.
Yun yung dulo. Ito, may nakatira na. Ito ay Camp Bridge Street. Gusto mo ba lumikot pa tayo doon? Pag ganon? O wag na?
Tara.
Pag ganon, so gaganon tayo ulit. Para makita natin lahat.
Lagi puno, no?
Hmm? Dito banda wala pang nakatira, no?
Bagong gawa yan.
Dito mga wala pang nakatira, no? Di ko alam anong block to eh. Ito yung playground. Hindi ko alam anong block yan. Pero dito banda, ay meron dun banda may nakatira na. Ito nagpapaayos na, oh.
Saan?
Ayun, yun nagpapaayos. Yun ang basketball court. Ito may nagpapaayos na. Ito may nakatira na. Ay, may nakatira na.
Meron dito na kasi kambing.
<laughs> Ito may nakatira kambing. Oh, may tae, buti pumapang. Ito, take out na. Ewan ko kanina yan.
Take out.
Diba? Ayun yung sa amin. Ayun yung sa amin. Dito naman tayo banda.
Yan.
Ako ng lupa dito.
Tsaka ng lot niya, no?
Kaya pinang
Ito, block 4, lot 6. Yan. Ito yung playground. At salamat naman nalinisan na. Hindi na madamo. Nakaraan, daming damo dyan. Yan. Playground. Yan lang, ganyan lang siya. Ang daming basura. Sana tinatanggal yung basura, no? Ito yung model house. Yun yung lot niya, model house. Dito banda, may nakatira na din. Ayan. May nakatira na dyan. Ay, may pusa. Ayan, may nakatira na. Ito yung model house. Palabas na tayo. Ito ang Oxford Street and Cambridge Street. Yan, may mga bahay na doon, may mga nakatira na doon. Ito yung malapit na sa entrance, mga bagong gawa. Yan. Dito may nakatira na din. Ito yung unang-unang bahay sa entrance. Yan. Ito maraming puno, no? Ito na yung guard. Ito yung unang bahay sa guard. Tara, be. Tabi tayo, be. Ah, sure. Ano lang ako. Yan na.